naginiyahay na sa pagpangita ug pagpamalit ug mga gamit pang regalo ang pipila ka mga bargain hunter sa usa ka department store sa Jensen. Usa na diri si Carla May Muridana nga namili na og sanina sa iyang ginabantayang bata alang sa Christmas party ni ini sa eskwelahan karong si Manaha. So 15 na manggud ano Christmas party din kailangan na karon mamalit kay bali apa, tatlo manggud ni sila pangitaan ako. So kailangan ako magsayo. Ah, Nangita sa big, barato-barato. Kung kaya sa ano, kay medyo ano mang sa budget karon So nangita jud may barato pa. Ang mga branded nga chinelas, pang fashion, mapambabae man o lalaki, nga ang presyo ana sa 400 hangtod sa 800 pesos ang presyo, kay aduna pay discount nga 20 to 30%. Percent. Mau usab ang sa sapatos, branded og dili branded nga ang presyo mo palo sa 3990. Ang, ang mga polo og t-shirt jacket, bags nga naa sa 500 pesos hangtod sa 1,000 pesos kay aduna pay discount nga 20% ang mga pambata nga sanina, ubus presyo usab. Ingon man ang mga klase-klase pang mga dulaan. May mga gamit usab nga buy one take one, sama sa backpack, nga dili mo lagpa sa 300 pesos ang presyo. Souvenir t-shirt, nga anaa sa 180 pesos, hangto 200 pesos. Maunga gisagad na lang usab ni Juliet ang makapalit o pangregalo sa iyang anak samtang barato pa kini apan sulit sa iyang budget. <laughs> oh, <laughs> oh. Nagano lang ug ano iyang t-shirt ay medyo okay lang man po ang presyo makaawas ang ano medyo naay barato okay lang kay sa akong anak lang man eh. ma ano nimo kung unsay ano sa imong anak gusto simple lang gud <laughs> Gani adunay mga tips ang pipila ka shoppers karong dunay discount. Agina tan-apod na ko ang quality sa kuan sa akong paliton kung kuan sa bata pa siya, di man takay branded sa iya ha, kay kuan pa man, magdako pa man magdako. Ang kailangan na nato, nga nang komportable po siya magsuot sa iya hanggina suot ng nga sanina Kay para marag, maka mura-mura po ta gamay, makabudget ta, kay ang budget nato to, parang panahon na isod kayo. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensen, Brigada News.